Dito? Ha?
Wala po, staff.
Sino kayo dito? Ha? Porket hindi ka nabigyan?
Ay, hindi naman po yun ganun.
Pumunta kami dito, pumunta kami dito para tumulong at i-promote yung Coron. Ang kapal naman.
Welcome back po sa ating channel.
Grabe! Reaksyon ni Ogie Diaz matapos patawan ng persona non grata sina Rendon Labador at Rosmar Tan. Pinag-uusapan ngayon ng madla. Nanghinayang ang online host at talent manager na si Ogie Diaz sa ginagawang pagtulong nina Rendon Labador at Rosmar Tan sa mga nangangailangan nating kababayan. Ito'y sa gitna ng pinakabagong kontrobersyang kinasasangkutan ngayon ng dalawang social media personality kaugnay ng pagsugod nila sa munisipyo ng Coron sa Palawan. Pinatawan ng persona non grata sina Rendon at Rosmar, pati na ang iba pa nilang kasamahan sa Team Malakas dahil sa paninigaw at panduduro sa isang staff ng munisipyo sa Coron. Nagsagawa kasi ng charity event ang grupo nina Rendon at Rosmar sa nasabing probinsya pero may isang ang empleyado roon ang nagreklamo, dahil hindi man lang daw inabutan kahit na magkano ang ilang residente ng Coron na nag-assist sa Team Malakas. Nag-post ang naturang staff sa Facebook at ninaga sina Rendon at Rosmar. Nagalit ang dalawang influencer at pinagalitan sa loob mismo ng munisipyo ang babaeng empleyado. Ang latest nga, balak pa raw kasuhan ng mga opisyal ng local government ng Coron ang grupo nina Rendon dahil kabastusan daw ang kanilang inazal. Sa kanyang Facebook page naman, nagbigay ng saloobin si Ogie Diaz hinggil sa issue. Narito ang buong pahayag ni Mama Ogs. Dahil lang sa pinairal ang init ng ulo at parang siga na nagtutungayaw sa barangay hall at pinagdududuro pa yung babae sa Coron, Palawan, ang ending, persona non grata. Buong lalawigan ng Palawan ay hindi na welcome ang grupo ng Team Malakas ni Rosmar Pamulaklakan, damay pa si paring Rendon Labador. Yung kabutihan ng puso ni Rosmar, nabalewala tuloy. Yung pagbibigay ni Rendon ng motivation sa mga tao, nakalimutan na rin ng mga tao. Sayang, sayang talaga. Kahit pakainin mo yata lahat ng tao sa Coron ng Pares Overload ni Diwata o Hiwaga o yung Baked Mac ng Heartthrob ng Marikina ay mukhang galit. Lalo na yung mga politiko doon. Talagang persigido rin silang kasuhan ng oral defamation dahil nga daw nagtutungayaw si Rendon, litanya ng content creator. Ipinost pa ni Ogie ang video kung saan nagsalita ang isang opisyal sa munisipyo tungkol sa pagdedeklara ng persona non grata kina Rendon at Rosmar. Sabi ni Mama Ogs, eto yung kuha sa session hall, kayo na ang humusga.
Behave muna ako. Samantala kamakailan nga ay nagkaroon ng public apology ang naturang dalawang kupunan, hinggil sa naturang isyo, subalit hindi ito umubra sa naturang lalawigan na kung saan tuloy ang pasya ng lalawigan ng Coron sa Palawan na patawan sila ng kaukulang parusa dahil sa pambabastos nila sa naturang lugar.